Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking uh, channel. Lalo na doon sa mga bago lang ako mapanood. <clears throat> So most probably naligaw lang tong uh, video ko sa inyong uh, news feed, sa inyong mga YouTube channel. Uh, welcome. And himayin nyo na lang din yung uh, mga videos sa channel ko kasi marami na dyan baka makatulong sa inyo at nandyan yung mga hinahanap ninyo. <clears throat> At syempre dun sa mga subscribers and followers natin, ano, magandang araw sa inyong lahat. Nga pala sa mga followers natin and subscribers, lalo yung mga bago, no? Suyurin nyo rin yung mga videos kasi karamihan sa mga questions ninyo, nasagot na sa napakaraming videos ko dyan eh. Gaya niyan. Sa Sena. Ang dami kong video sa Sena. Siguro may mga lima or less than ten, no? Nandyan, puro Sena. Ano mangyayari pag hindi nagkasundo? Uh, ano mga dapat paghandaan? Yung ganun. So, nandun naman na lahat. Uh, tingin-tingin na lang kayo sa mga videos ko. And take note pala sa mga luma kong videos. Ha? Siyempre kasi ako, wala naman akong uh, high-tech na mga gamit. <clears throat> Kaya point and shoot lang ako. Kaya medyo yung quality minsan ng mga videos ko hindi maganda. Yung angle ng kuha ko hindi maganda. So, uh, baliwala naman sa akin yun eh. Ang importante ma-deliver ko lang yung message ko, no? Minsan yung audio hindi rin maganda kasi hindi pa naman talaga ako maalam sa mga ganitong pagvi-vlog. Ginagawa ko lang to kasi gusto ko lang makashare ng information na maaaring makatulong sa kung sino man nakikinig dyan. Ano? Which I think uh, is my duty, no? Na ma-inform yung mga tao about sa batas. No? Kasi kami nga mga abogado, meron kaming obligasyon na tumulong, no, sa mga nangangailangan ng serbisyong legal. No? Uh, isa nga doon yung pro bono, which we also have in our law office. And kung gusto ka, gusto ninyo na sumali sa mga ganong programs natin, mag-reach uh, out na kayo doon sa mga staff natin. And abangan na rin ninyo yung uh, parating nating mga free legal clinic. So I have another lawyer friend na interested na sumali sa akin para kung sakaling marami kayong questions, uh, maraming lawyers na makapag-assist sa inyo. Let, let us know. Mag-comment kayo kung gusto ninyo. Now, pag-uusapan natin, uh, timely ito kasi today is uh, Holy Thursday. Alam naman ninyo na ito ay part ng Holy Week and under sa ating labor code, kapag nagtrabaho ka dito, may double pay ka. So, ang tanong ng ating subscriber na siya daw ay Sinabihan ng kanilang H R assistant na hindi siya entitled sa double pay kapag regular holiday kasi wala pa siyang three months. Tama ba yun o mali? So bago natin sagutin, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, no? Mga followers natin, subscribers, andyan. Well, mali ang sinasabi ng uh, H R assistant kasi ang applica- ang application ng uh, payment of holiday pay, iyan ay kapag ka meron ng employer-employee relationship. Kailan ba nagkakaroon ng employer-employee relationship? Kapag yung apat na elemento nandun na. So, yung power to engage, yung power to pay wages and salaries, power of control, and power of dismissal. The moment na ang isang individual ay kinuha or hinire ng isang kumpanya at nandun yung apat na elemento na yon, or there was an intention na gawin siyang empleyado, nagsisimula na siyang magkaroon ng employer-employee relationship. Kapag nagkaroon ng employer-employee relationship, karamihan ng mga benepisyo sa batas natin nag-a-apply by default, no? Kasama na dyan yung holiday pay. Ang pagbayad sa holiday pay, regular holiday pay, yan ay walang kinalaman sa kung nakailang taon, ilang buwan ka na sa serbisyo. Walang required, uh, period yan, no? Hindi katulad ng service incentive leave na nagre-require ng one year. Hindi tulad ng thirteenth month pay na nagre-require ng one month of service. Yung holiday pay, wala. The moment na ikaw ay empleyado, entitled ka dyan. So, that applies also sa regular holiday pay na yung sinasabi natin ng double pay. Kasi there are two kinds of, uh, holiday pay tayo, di ba? Meron tayong special day at meron tayong regular holiday. Ito yung twelve, no? Nagsisimula yan sa, sa New Year, di ba? So ngayon, meron tayong Holy Week, no? Monday, Thursday, Good Friday. Nagkakaroon ka ng double pay dyan kapag ikaw ay nagtrabaho sa araw ng holiday, no? So, hindi kailangan naka three months or mahigit ka bago ka ma-entitled sa double pay kapag ikaw ay nagtrabaho sa araw ng regular holiday. Malinaw yan sa mga provisions, Articles eighty-four up to eighty-nine ng ating, uh, Labor Code. No? And of course, uh, paalala natin sa mga H R na Kapag tayo ay mga practitioners, mastery natin ang ating labor code. Manood din kayo sa aking mga channel, panoorin ninyo. And you can buy my books. Ang mga libro ko, available na yan sa National Bookstore, available sa Fully Booked, especially doon sa mga nag-H R, no? Kasi, you know, yung advocacy ko dito, uh, I'm not uh, leaning towards a particular sector or particular group. Mm, Ako, information na sinishare ko, yung legal information na maaaring makatulong sa inyo, sa mga nakikinig, no? So, even if you're H R, pwede ka makinabang dito sa mga pinagsasabi natin sa ating mga videos, and you can also buy my books. Sinasabi nga natin sa National Bookstore, sa Fully Booked, and available online. May shop tayo sa Lazada, may shop tayo sa Shopee, and soon we're gonna open shop sa TikTok, no? Uh, pwede kayong bumili doon kung gusto niyo, no? And we have online uh, bookstore, yung L V S uh, Rich Publishing. Uh, pwede rin kayong bumili dyan, no? So, no excuse, no, sa mga H R practitioners, H R assistant, basta kung sino man sa inyo na nagpa-practice ng H R function na hindi niyo alam yung mga basic na to. So, you can message me, you can uh, chat me, you can uh, comment sa aking mga videos kayo mga H R para pare-pareho tayo matuto sa mga sa field na pinasok natin, no? Napaka-importante ng labor law dito sa ating practice. Alright, so to recap, yung uh, double pay ng ating regular holiday pay, which means sa trabaho yung empleyado ay entitled siya dyan, hindi required na naka three months or longer siya sa kanyang tenure. So guys, I hope you learned something from this video. And again, from the bottom of my heart, maraming salamat doon sa mga sumusuporta sa atin, sa mga channel subscribers natin, saka sa mga followers natin sa ating uh, F B page. And if there's anything you want to clarify, drop me a comment sa aking uh, comment box or mag-comment kayo dun sa ating F B. No? And thank you very much for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.